Okay, nandito tayo sa garden ni Oma at ating pipitasin daw. Pero nakuha na niya, marami na siyang napitas oh. So, kukunti na lang palang ating puputihin dito. Yun lang medyo, ano, ito isang to. Pitasin natin. Kinakalang yung dark na dark lang talaga. Kasi pag yung medyo mapula maasim, ito matamis na to yung sobrang itim na. Okay. Meron pa to sa kabilang, sa kabila, sa front garden niya, meron pa doon. Okay, wala na tayong ano. Medyo kukunti na. Napitas na natin kanina. Yung iba. Ito meron pa pala. Ayan. Meron pa palang pa ilan-ilan. Mga leftover. This, uy, nalaglag. Ay, ito pala. Ayan, ito. Yes. Ayan, ang dami. Tabi ng ano niya. So, yun lang. Ito yung likod niya. Ay, ang dami ng ano. Dati-dati ano to. Wala itong ano na to, mga damo. Nakikita ko dyan yung mga, ay, wala na. Nilinis na nila. Ayan. So, tahimik lang dito sa likuran niya. Mas marami yung mga ano nyo, mga tanim-tanim. Uy, may bulaklak din yung kalabasa niya. So, yun lang.